Lalaking wanted kay SexBomb Dancer Sunshine Garcia lumantad na, thank you sa mga nagtag sa akin. Sa wakas, natagpuan na ang lalaking hinahanap ng dating SexBomb dancer na si Sunshine Garcia, na namit niya sa isang furniture store. Ito'y matapos ngang ipahanap ng actress-dancer ang naturang male employee sa kanyang social media followers bilang pagtupad sa kanyang naipangako sa guy. Nag-viral ang panawagan ni Sunshine sa Facebook simula nang i-post niya ang mga litrato nila ni Ivan Dominic Calma na namit nga niya sa binisita niyang furniture store kamakailan. Ang chika ng aktres at original SexBomb Girls member, gustong-gusto raw magpa-selfie sa kanya ni Ivan pero wala itong dalang cellphone nung mga oras na yon. Bawal daw kasing magbitbit ng telepono sa trabaho kaya naman si Sunshine na ang nagsabing siya na ang kukuha sa kanila gamit ang kanyang cellphone at ipapadala na lang niya ang pictures nila sa lalaki. Ang problema, hindi nakuha ni Sunshine ang contact number ng lalaki, kaya noong Biyernes, nanawagan si Sunshine via Facebook para matunton ito. Say ni Sunshine sa kanyang F B post, help please. Gusto magpa-pic ni kuya pero wala siyang cellphone, bawal sa work, sabi ko sige ako na magpicture ay send ko sa'yo, hindi pala kami close. Kaya kung sino man nakakakilala sa kanya pakitag na lang please, baka sabihin niya gino-joke ko siya, aniya pakalakip ang selfie nila ng empleyado. In fairness, talagang tumulong ang mga F B followers ni Sunshine sa paghahanap kay Ivan. Pati nga ang ibang netizen ay ibinalita ang request na ito ng aktres. At noong February twenty-seven, Lunes, ay nakarating na kay Ivan ang mga selfie photos nila ni Sunshine. Say ng furniture staff, nakarating ito sa kanya dahil sa pagtatag sa kanya ng mga netizens kaya naman todo-todo ang pasasalamat niya kay Sunshine. Kwento niya sa naging takbo ng pag-uusap nila ni Sunshine, gusto ko po sana magpa-picture kaso po yung phone ko nasa counter, bawal po gamitin on duty. Next time na lang kapag may pagkakataon po ulit. Tugon naman daw ni Sunshine sa kanya, dito na lang sa phone ko, send ko na lang sa iyo, bigay mo Viber mo. Pagpapatuloy pa ni Ivan, sa saya ko nakalimutan ko ibigay yung Viber account ko and hindi siya agad-agad makabalik sa branch dahil po sa sobrang busy po siguro nila ni Vice Gov. Alex Castro sa work para tumulong sa mga tao. Mensahe naman niya sa mga F B followers ni Sunshine, thank you sa mga nagtag sa akin para makarating sa akin ang post na ito, appreciate it all so much. Mister Kasagpa here, e-subscribe muna yan for more news update.